Dahil halos nasa kalahati pa lamang tayo mga Lodi, baka naman, pa-like at comment naman para mas lalo pa akong ganahan sa araw-araw na pag-upload. Salamat.
Ika isang daan at anim na put apat na kabanata sa pagpapatuloy. Dumating si Ahi, kasama si Hayusyul. Sinabi sa kanya ni Ahi na nandito ka na, mahal kong manugang. Yumuko tanda ng paggalang at tumugon ang ating bida sa kanya na may kailangan po ba kayo? At kahit na si Binibining Ha ay kasama mo. Tinignan siya ni Ahi ng malalim na mapanuring tingin. At sinabi na babalik ka na ba sa Central Plains ngayon? Tumugon ang ating bida at sinabi na oo, tanging oras na lamang ang hihiwalay sa pagkalat ng balita ng aking kaligtasan sa buong Central Plains, at may mga bagay akong kailangang gawin. Sinabi pa niya sa kanyang isip ng seryoso na kailangan kong magmadali at hanapin si Nasil Gunha at ang aking mga magulang. Ang pag-atake na inilunsad ko sa Atrocious Sandstorm ay nagkataong nangyari sa prosesong yon. Kung magpapatuloy ako sa pag-atake sa sekta ng Heavenly Martial Sect, balang araw ay makakarinig din ako ng balita tungkol sa kanila. Sinabi sa kanya ni Ahi na ang sinasabi mo ay tungkol sa paghahanap sa pamilya mo at sa babaeng iyon. Dagdag pa niya na bagamat maaaring mahanap mo sila ng mag-isa kung makakahanap ka ng isang pahiwatig o iba pa sa kasalukuyang sitwasyon. Kung saan hindi mo mahanap ang kahit isang bakas nila kahit saan, walang saysay na hanapin sila ng mag-isa. Iniisip mong iwanan ang karamihan ng paghahanap sa Imperial Government, sa Kunlun Sect, at sa aming North Sea Ice Palace. Tama ba? Tumango si Humon. At sinabing eksakto. Tutulungan mo ako, tama ba? Sinabi sa kanya ni Ahi na mayroon akong isang kondisyon. Isama mo ang aking anak sa'yo. Nagulat ang ating bida at nahirapan siya na tumanggi, dahil sinabi niya kay Yosiol na mananatili siya sa kanyang tabi magpakailanman. At sinabi ng ating bida ngunit, magiging mapanganib ito. Malakas ang Heavenly Martial Sect, napakalakas na maaaring mahirapan akong protektahan ang sarili ko, lalo na ang Young Lady Ha. Sinabi sa kanya ni Ahi na hindi mahalaga, tinatanggap namin ang mga panganib. Kahit na kailangan niyang isugal ang lahat, nais pa ring sundan ka ni Yoseol. Sinabi naman ni Binibining Hayo Seol na sobrang lungkot ko nang marinig kong namatay ka habang nasa North Sea Ice Palace ako. Ayoko nang maranasan muli iyon. Ayoko nang maupo sa gilid, malayo sa panganib, at manginig habang hinihintay ang balita mo. Dagdag pa niya sa kanya na nakatingin sa kanya ang ating bida na wala akong pakialam kung mamatay ako. Ayoko nang malayo sa'yo. Sinabi naman ng ating bida sa kanyang sarili na talagang desidido daw siyang sumama. At sa huli, wala nang nagawa si Wumon. At huminga siya ng malalim at tumungo na sinabi na naiintindihan ko. Kung gayon, magtungo tayo sa Central Plains ng magkasama.
Young Lady Ha. Masayang tumugon si Binibining Ha na maraming salamat, Young Warrior Song. Nakangiting sinabi naman ni Ahi na huwag ka nang masyadong mag-alala tungkol sa kaligtasan ng aking anak. At ang Ten Swords of the North Sea ang magpoprotekta sa kanya. Ang Ten Swords of the North Sea. Ito ay isang titulong ibinigay sa sampung pinakamalakas na disipulo ng North Sea Ice Palace pagkatapos ng Palace Master at ng mga Elder. Nakakatawa, bagamat tinatawag silang Ten Swords, karamihan sa kanila ay hindi talaga gumagamit ng espada. Sinabi ng ating bida na yon ay isang maginhawang pakinggan kung gayon. Sa kanila, medyo mas ligtas si Young Lady Ha. Naglakad na paalis si Ahi at sinabi sa kanya na manugang. Hindi ko pwedeng iwanang walang tao ang North Sea Ice Palace ng matagal, kaya babalik na ako. Tumugon ang ating bida at sinabi na naiintindihan ko. Ingat po kayo. Lumingon ng tingin si Ahi at sinabi sa isip ng ating bida na hindi ko alam kung ilan ang mga kasintahan mo, pero kahit isa kang bayani, huwag kang masyadong pumili ng maraming babae. Nguyain mo lang kung ano ang kaya mo, okay. Nagulat na tumugon sa isip ang ating bida, at sinabi sa isip ni Ahi na mukhang may maling pagkakaintindi ka, pero ako. Mabilis na sinabi sa kanya ni Ahi habang papaalis na hindi na kailangan ng mga palusot. Hanggang sa muli. Nakatingin ang ating bida sa kanyang hindi makapaniwala at sinabi sa kanyang sarili na ano ang ibig niyang sabihin, maraming kasintahan. Seryoso daw ba talaga siya? Nakatingin sa kanya si Hayusil na nagtatakang sinabi sa kanya na may problema daw ba. Tumugon ang ating bida sa kanya na wala iyon. At pagkatapos sinabi niya na makakalabas ka na, Mara. Nagulat si Hayusil nang lumabas si Mara sa kanyang harapan na nakasimangot na nakatingin sa kanya. Sinabi pa sa kanya ni Hayusil na ang taong ito ay si. At pagkatapos sinabi sa kanyang sarili na napakaganda daw naman niya. Siya ba ang babaeng narinig ko lang tungkol kay Young Warrior Song? Si Lady Mara. Kakaiba ang muka ng ating bida, sinasabi sa kanyang isip na dahil magkasama na daw silang maglalakbay mula ngayon, dapat sana ay magkakilala man lang sila. At pagkatapos sinabi niya kay Hayusil na ito daw ay si Mara. Sa isang pagkakataon, nagtagpo tayo at ngayoy magkasama na tayo. Na nakatingin kay Binibining Ha na nakasimangot si Mara. At pinakilala naman ng ating bida si Hayusil at sinabi na siya ang anak ng pinuno ng palasyo ng yelo sa Hilagang Dagat. At unang nagkita kami sa inn kung saan ako dating nakatira. At sinabi ni Hayusil na hello. Ikinalulugod kong makilala ka. Mas lalong tumingin sa kanya si Mara na halos tunawin niya ito sa kanyang mga tingin ng tahimik.
Nakatingin sa kanya ang ating bida at sinabi sa isip na Mara. Itigil mo ang pagtitig sa kanya at magsalita ka, please. At pagkatapos sinabi ni Mara na ikinalulugod din kitang makita. Tumawa ang ating bida at sinabi na masaya daw siya na nagkakilala na silang dalawa. Magkaharap ang dalawa, sinasabi ng ating bida na marahil ay magkaedad kayong dalawa, kaya maaari kayong maging magkaibigan. Napasabi si Binibining Hana hindi, imposibleng mangyari yon. Talaga bang magkaedad kami? Dagdag pa niya na dahil unang nakilala ni Binibining Mara si Young Warrior Song dapat ko siyang tawaging Oni. Oh big sister. Pasigaw na sinabi sa kanya ni Mara na ayaw kong maging Oni. Magkaibigan na lang tayo. Dagdag pa niya na tayo ay maging magkaibigan, maging ganap na magkaibigan. Nagulat si Hayusiol at sinabi na magkaibigan. Sa tingin ko, hindi ito tama. Nakangiti ng kakaiba ang ating bida, sinabi kay Hayusiol na ayos lang. Okay lang basta't komportable tayo. Tumingin sa kanya si Hayusiol at sinabi na naiintindihan ko. Kung ganon, gawin natin yon. Pero, Jeje. Tumugon ang ating bida at sinabi na ano daw ang problema. Ngumiwi ito ng bibig at sinabi niya na Jeje. Hindi masyadong komportable kung may mga paggalang na salita ka sa akin. Kaya't mangyaring makipag-usap ka ng mas natural. Jeje. Isang titulo na ginagamit ng mga babae para tawagan ang taong kanilang mahal, katulad ng opa. Nag-aapoy sa galit si Mara at sinabi na ano. Jeje. Sinabi ng ating bida habang naiinis si Mara na naiintindihan ko. Kung ganoon, makikipag-usap na ako ng mas natural mula ngayon. Gawin mo ang mga bagay na komportable para sa'yo, Yuseol. Dagdag pa niya na tingnan mo si Mara. Ginagawa lang niya ang kahit anong gusto niya. Hinampas siya ni Mara at napasabi ang ating bida na masakit daw yan. Wala naman akong nasabing mali, hindi ba? Tigilan na daw niya ito. Na nagulat naman si Hayusyul sa kanyang nakita. At pagkatapos napahawak siya sa kanyang bibig, at nakangiting sinabi sa kanyang isip na nagsiselos ako kay Mara. Pero talagang napakyot pagmasdan nilang dalawa. Makikita ang mga punong ito at sinabi ng ating bida na bueno, kailan sasama sa atin ang North Sea Ten Sword. Tumugon si Binibining Hana na pagdesisyonan nilang pumunta rito bukas. Hanggang sa dumating sila, kailangan nating maghintay. Pasensya na. Sinabing muli ng ating bida na ayos lang. Sanay na kami sa pagtulog sa labas. Dumating si Yunha at umungol sa likod ni Mara na ikinainis niya. At pagkatapos binatukan niya sa ulo si Yunha na napabagsak ang ulo niya sa lupa. Napasigaw naman ang ating bida at sinabi kay Mara na sanadali lang. Masaya lang siyang makita ka, bakit mo siya binatukan? Tumugon si Mara sa kanya na ganun daw ba, patawad.
Bigla akong nakaramdam ng hindi magandang pakiramdam. Sinabing muli ng ating bida na tama. Noong huli mong nakita si Yuna, bata pa siya, hindi ba? Na makikita si Yunha na umiiyak na parang bata sa gilid nila. Hinimas ni Mara ang kanyang ulo at sinabi sa kanya na patawad, Yunha. Nakangiting sinabi ng ating bida na lumaki lang ang katawan niya pero bata pa rin naman ito. Tumingin ng matalim si Mara sa ating bida at sinabi na huwag mong insultuhin si Yunha. Ang panlabas mo lang ang mukhang matanda. Bata ka pa rin, Wumuon. Nagulat na hindi maintindihan ni Wumuon ang kanyang sinabi at napasabi na bakit daw. Sinabi ni Mara na makasariling tao. Hindi patas na pwedeng magkaroon ng tatlong asawa at apat na kabit ang mga lalaki. Dagdag pa niya na gagawin ko rin yon. Nagulat si Wumuon at sinabi na ano? Anong tatlong asawa at apat na kabit? Ano ang pinagsasabi niya? Tumingin siya kay Hayosiol at sinabi sa kanyang isip na biglang naging ganito ang sitwasyon. Hindi ko maipaliwanag sa harap ni Hayosiol. At tumighim ang ating bida at pumikit na sinabi na pag-usapan na lang daw nila ito sa susunod. Dahil kailangan nating maghintay para sa North Sea Ten Sword, pumunta tayo sa Imperial na Palasyo bukas. Napasabi si Hayosiol na Imperial Palace. Makikita ang mga puno, sinasabi ng ating bida na oo. Ang Crown Prince daw ay gustong makita sila. Nagagalak na sinabi ni Hayosiol na ang Crown Prince. Sabi nila, napakalaki ng Forbidden City. Isasama mo ba ako? Tumugon ang ating bida na siyempre kung gusto mong sumama. Seryosong nakatingin si Mara sa kanya, habang si Hayosiol ay nanlaki ang mata sa gulat at sinabi na pero, ang imperial na palasyo ay tahanan ng emperador. Okay lang ba na bigla kang magdala ng isa pang tao? Ngumiti ang ating bida at sinabi na wala itong halaga. Kaya ano pa ang ibang sasabihin niya? Kung may problema siya, basta't tatanggalin ko na lang siya. Namanghang napasabi si Hayosiol na tulad ng inaasahan sa kanyang lalaki. Naiinis namang sinabi ni Mara na nagmamayabang. Sinabi naman ng ating bida na sino ang nagmamayabang. At pagkatapos sinabi sa kwento na matapos ang ilang sandali, naghiwalay sila bago dalhin si Yuyu, na abala sa pagsasanay, para magkampo ng magkasama. At kinausap ni Hayosiol si Yuyu. Dagdag pa sa kwento na si Hayosiol, nakabado sandali matapos siyang makita, ay nakahinga ng maluwag nang marinig na si Yuyu ay disipulo ni Song Wumuon. At lumipat ang eksena sa Heavenly Demonic Cult. Sinabi ni Lady Yeon sa isip na Heavenly Demonic Cult. Hindi madaling pamunuan ang masamang grupong ito ng mga tao na tanging lakas ang sinasamba. Mas magiging maginhawa sana ako kung sila ay mga taksil na nasasakupan na natatakot sa aking kapangyarihan. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang kamay na inaayusan na ngunit hindi sila ganun. Sila ay tunay na mga tapat na tagasunod. Kaya't hindi ko kailangang itago ang gusto kong ipahayag.
Sinabi pa niya na makikita ang muka niya na dahil kaya kong mapanatili ang kanilang pagsunod sa pamamagitan ng puwersa. Ngunit hindi ko alam kung gaano karaming miyembro ng Heavenly Demonic Cult ang mamamatay sa prosesong iyon. Nakabihis na ng pangkasal si Lady Yeon, sinabi pa niya sa isip na kung sana sila'y mga kaaway ko. Kaya kong patayin ang Heavenly Martial Sect ng walang pag-aalinlangan, ngunit dahil tinanggap ko ang mga taong ito bilang aking mga nasasakupan, hindi madali ang pumatay sa kanila. Sa huli, ganito ang nangyari sa aking seremonya ng kasunduan. Sinabi pa sa kwento na gusto ng mga tagasunod ng Heavenly Demonic na agad na ipagdiwang ang kasal ng Heavenly Demon, ngunit dahil hindi pumayag si Sihion, nagpasya silang magdaos ng seremonya ng kasunduan sa ngayon. Bilang kapalit, kailangan niyang mangako na magpakasal isang taon mula ngayon. Isang taon mula ngayon, ang kasal ng Heavenly Demon ay gaganapin sa parehong araw na ito. Magkaharap na sinabi ni Blood Heavenly Demigod Regiment Leader na si Wigang na napakaganda mo. Tahimik lang na nakatungo si Lady Yeon. Sinabi pa sa kanya ni Wigang na kahit na ito ay isang kasunduan na laban sa iyong kalooban. Nangangako akong hindi mo ito pagsisisihan. Dagdag pa nito sa isip na nakangiti na isipin mong nakapag-engage ako sa Heavenly Demon na hinahangaan at gusto ko. Ako ay tiyak na gagawin kang masaya. Malungkot na nakatungo lang si Lady Yeon habang sinasabi na senior brother. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang langit na may nagsasalita na humihingi kami ng tawad sa hindi namin pagbati sa iyo sa North Sea Ice Palace. Kami ang North Sea Ten Swords. Tumugon ang ating bida sa kanila at sinabi na okay. Ikinararangal ko kayong makilala. At magsama-sama tayo mula ngayon. At sinabi sa kwento na makikita ang mga ito na ang North Sea Ten Swords ay binubuo ng mga kababaihan mula sa kalagitnaan ng twenties hanggang sa huling bahagi ng thirties. At gaya ng inaasahan ni Song Woo-muon, lahat sila ay mga master na nasa climax level. Kasama sila, si Song Woo-muon ay tumungo sa Imperial Palace. At sila ay nakarating na sa sa Forbidden Palace. Sinasabi ni Hayusil na ito daw ba ang Imperial Palace? Dagdag pa nito na namamangha na napakalaki daw nito. Ganon din ang naging reaksyon ni Yuyo. At pagkatapos napatingin ang ating bida sa gilid. Nakita niya si Blade Emperor at sinabi na bata, sa wakas andito ka na. Tara na. At ang kamahalan ay naghihintay na. Masayang tumugon ang ating bida at sinabi na okay. Sinabi pa ni Blade Emperor na makikita ang gilid ng palasyo na ngayon, nandito tayo sa Crown Prince Palace. Nasa loob si Princess Mokyong, kaya tara na. Tumugon ang ating bida na okay po sir. Sinabi ni Arin na kamahalan. Si Young Warrior Song ay naandito na daw. Tumugon ito na okay. Sinabi sa isip ni Prinsesa Mokyon na hindi ako nakapagbihis ng maayos.
Sa labas, pero kapag nakita niya akong nakabihis ng ganito, tiyak na mahuhulog si Young Warrior Song sa akin. Na makikita ang muka nilang dalawa. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at animnapu't apat na kabanata. Ika isang daan at animnapu't limang kabanata. Sa pagpapatuloy, nakangiting isinuntok ang kamao sa palad ng ating bida at sinabi na pagbati mula sa kamahalan. Mas gumanda ka pa sa iyong kasautan. Mamula-mulang tumugon si Prinsesa Mokyong na ikinagulat ni Arin na ganun ba? Mas gumawapo ka rin, Young Warrior Song. At sinabi nito sa kanyang isip na tulad ng inaasahan, nahuhulog na ba siya sa akin? Tumingin si Arin sa kanya at sinabi sa isipan ni Prinsesa Mokyong na kamahalan, pakisuyong mag-ingat sa iyong mga salita. Ano ang sinasabi mo sa harap ng ganitong karaming tao? Nakasimangot itong tumugon sa isip na ano bang masama sa pagpuri ko sa kanya? Ang mga emosyon ay hindi ko naman kayang kontrolin. Sinabing muli sa kanya ni Arin sa isip na si Young Warrior Song ay isa lamang lalaki mula sa Jianghu. Hindi siya bagay sa iyo, kamahalan. Tumingin ito at tumugon sa kanya na sinabi na ang isang peerless master ay hindi lamang isang tao mula sa Jianghu. Hindi ba tiyon ang dahilan kung bakit tinawag siya ng aking ama dito upang bigyan siya ng opisyal na posisyon? Sinabing muli sa kanya ni Arin na kahit na ganoon, si Young Warrior Song ay may dalawang babae na sa kanyang tabi. Sa iyong katayuan, sinasabi mo bang magiging isa ka sa kanyang maraming asawa? Naiinis na tumugon ang prinsesa sa kanya at sinabi na ano naman kung ganoon? Hindi ako mag-aalangan na maging kanyang isa sa mga babae niya. Kung isang peerless master tulad ni Young Warrior Song, kahit ang aking ama ay tatanggapin siya ng buong puso. Sinabing muli ni Arin sa kanya na maaaring totoo iyon. Pero ano ang gagawin mo kung hindi ka gusto ni Young Warrior Song? Nagulat ito na pinagpawisan at sinabi na ano ang gagawin ko kung talagang mangyari iyon. Ngumiti si Ahrin at sinabi na dapat ka nalang sumuko, aming kamahalan. Nangangalit ang ngipin nitong tumugon na tiyak na hindi. Dahil malapit na akong maging prinsesa, walang paraan na isang kaakit-akit na babae katulad ko ay tatanggihan. Dagdag pa niya na si Young Warrior Song ay tao lamang, at hindi niya ako maaaring hindi pansinin. Nakatingin na sinabi sa kanya ni Ahrin na na kahit na si Song Woo Moon, kung tatanggapin lang niya ang kahit anong magagandang babae na makita niya, kaya mo pa bang magustuhan ang isang katulad niya? Tumugon ito na nakangiwi habang nakatingin sa kanila ang ating bida na oo. Kahit na ganun, wala akong pakialam. Tumugon sa kanya si Arin na seryoso ka talaga aming kamahalan. Pinagpapawisan na sinabi ng ating bida sa kanila na excuse me. Alam niyo ba na naririnig ko kayo? At sinabi sa kwento na maliban na lamang kung ang kalaban niya ay nasa proficient absolute level bilang isang peerless master.
Kayang marinig ni Song Wumuon ang anumang tunog na ipinapasa. Nakapikit na naiinis ang ating bida, sinasabi sa kanyang isip na bakit kaya sa lahat ng tao, ako pa ang magugustuhan ni Prinsesa Mokyong. At pagkatapos sinabi ng ating bida na paumanhin. Pero maaari na ba tayong pumunta upang makita ang kamahalan ang tagapagmanang prinsipe ngayon? At sinabi sa kanila ni Arin na sa ganoong kaso, maliban kay Batang Mandirigmang Song, mangyaring maghintay na lamang sa silid ng pagtanggap kayong lahat. Tanging si Batang Mandirigmang Song lamang ang pinapayagang humarap sa kamahalan. Lumingon na sinabi ng ating bida na kayong lahat, maghintay na lang muna sa akin. Babalik agad ako. Lumabas si Mara at sinabi na ako at si Song Wumuon ay isa. Kung nasaan siya, naroon din ako. Nang marinig ito ni Hayusyul, hindi ito nagpatalo at sinabi sa isip na isa. Kung ganun, hindi rin ako pwedeng magpatalo. At sinabi niya na ako rin. Kaysa rin ako ni Young Master Song, kaya dapat akong sumama sa kanya. Napasabi ang ating bida na bakit kayong dalawa. Samantalang ayaw din patalo ni Prinsesa Mokyong na nagliliyab at sinabi sa kanyang isip na ako rin. Kaysa rin ako ni Young Master Song. Maghintay ka lang. Sinabi ni Ahrin sa kanila na kayong lahat, mangyaring magpakita ng pag-iingat. Hindi niyo yon magagawa. Si kanyang kamahalan ay tanging si Batang Mandirigmang Song lamang ang makikita. Nakatingin sila sa ating bida habang sinasabi niya na wow. Mukhang ang kanilang mga ekspresyon ay nagsasabi na hindi sila susuko kahit mamatay pa. Lalo na sa katigasan ni Mara. At pagkatapos sinabi niya kay Ahrin na kung ganoon, wala nang ibang paraan. Babalik na lang ako. Nagulat si Ahrin at sinabi na ano? Babalik ka lang. Sinabing muli sa kanya ng ating bida na sabi mo, hindi niya ako makikita kung hindi ako pupunta mag-isa. Kung ganoon, babalik na lang ako. Pinigilan siya ni Ahrin at sinabi na sandali. Kung ganun hayaan mo muna akong tanungin siya. Dagdag pa niya na manatili muna daw siya ng saglit. Makikita ang palasyo na lumipas ang labing limang minuto. Sinasabi ng Crown Prince habang tumatawa na tulad ng inaasahan, kasing kahanga-hanga ka ng mga balita. Sa totoo lang, hindi naman mahirap makita ang lahat. Dagdag pa niya na tiyak na ang ikaw siguro ang undefeatable swordsman. Ikinagagalak kong makilala ka. Sumuntok sa kanyang palad ang ating bida at yumuko ng bahagya at sinabi na binabati kita kamahalan. At pagkatapos sinabi niya sa kanyang isip na tulad ng inaasahan, hindi ko kaya. Ayaw kong lumuhod. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang seryosong muka na ang mga tao na pwede kong luhuran ay ang aking yumaong lolo, ang aking mga magulang, at ang aking immortal master. Sinigaw naman ni Ahi na ano daw ang ginagawa niya, bakit hindi ka lumuhod?
Sumuntok din sa palad ang Crown Prince, tumatawang sinabi na ayos lang. Tulad ng inaasahan, talagang iba ang isang Peerless Master. Gusto ko yon. Kung ganoon, hayaan mong batiin kita sa paraan ng Jianghu. Nagkatinginan sila at sinabi sa isip ng ating bida na sa sitwasyong pwedeng magkaroon tayo ng hindi pagkakaintindihan, siya ang nagpakita ng kanyang kababaang loob muna. Kahanga-hanga. At pagkatapos makikita ang silid, sinabi ng Crown Prince na ngayon, magsiupo na ang lahat. Habang nakaupo sila, sinabi nito na sobrang saya ko, na sa wakas ay makita ang bayani na nagtanggal sa nakakainis na atrocious sandstorm. Mas gwapo ka kaysa sa mga narinig ko. Tumugon ang ating bida na masyado daw naman niya siyang pinupuri, kamahalan. At nakapikit pa niyang sinabi na nakayanan naming mapuksa ang atrocious sandstorm. Salamat sa Kunlun Sect, North Sea Ice Palace, at Prinsesa Mokyong. Nahihiyang pakyut si Prinsesa Mokyong, malanding sinabi na ginawa ko lang ang kailangan kong gawin. Dagdag pa niya sa kanyang isip na ang isipin daw niya na si Batang Mandirigmang Song ang magpupuri sa akin sa harap ng aking ama. Na nakatingin sa kanya ito. At pagkatapos ngumiti siya at sinabi sa kanyang isip na ang batang ito. Akala ko magiging bata siya magpakailanman, pero naisip ko na darating din ang araw na siya'y magkakagusto. Oo, naiintindihan kung bakit siya magkakagusto sa isang lalaking katulad niya. At sinabi sa ating bida na ikinagulat ni Mara at ni Hayosyol na okay sige, ang mga kahangahangang dalagang ito ba ay mga asawa mo? Napasabi ang ating bida sa kanyang isip na hindi ito totoo, pero wala namang dahilan para bigyan siya ng mahabang paliwanag. At tumugon siya na hindi pa kami nagkaroon ng aming mga kasal, pero katulad na rin yon. At napatingin sa kanyang anak, at sinabi sa kanyang isip na kahit na hindi para sa aking mahal na Mokyong, hindi ko dapat palampasin ang pagkakataong gawing manugang ang Peerless Master. Bukod dito, mas mabuti pa na nagugustuhan siya ni Mokyong. At tumayo ito at masayang sinabi na hindi ako mahilig makipag-usap ng sobra. Kaya't dumiretso na tayo sa punto. Sinabi pa nito na ialay mo ang iyong sarili sa gobyerno. Bibigyan kita ng pinakamataas na posisyon sa hinaharap. Tumingin sa kanyang anak na siyang ikinaligaya nito at sinabi na bibigyan din kita ng pagkakataon na gawing asawa si Mokyong. Napasabi naman si Prinsesa Mokyong sa kanyang isip na tulad ng inaasahan, pareho lang ang iniisip namin ng aking ama. Sinabi ng ating bida sa kanya na hindi daw niya ito gusto. Nagulat si Prinsesa Mokyong at sinabi na bakit. Nananlaki naman ang mga mata ng kanyang ama at sinabi sa isip na sa isang iglap. Tinanggihan niya ang alok na magkaroon ng pinakamataas na posisyon at ang pinakamagandang si Mokyong. At tinanong niya ang ating bida na bakit daw naman. Pumikit ang ating bida at sinabi na una sa lahat, hindi ko pa nagugugol ng sapat na oras kasama ang kamahalan upang magkaroon ng damdamin. At mas mahalaga, dahil si kamahalan ay bata pa.
Hindi makapaniwala na nakatingin sa ating bida ang kamahalan na sinabi ng ating bida na maaaring hindi siya sigurado sa pagitan ng tunay na pag-ibig at ang pagnanasa ng isang kabataan. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na tingin ko, maaaring hindi maging masaya si kamahalan kung malaman niyang hindi ito pag-ibig. Sinabi ng prinsesa na hindi daw yon totoo. Ako. Na mabilis siyang pinatigil ng kanyang ama at sinabi na bakit mo tinanggihan ang posisyon sa gobyerno. Sinabi ng ating bida sa kanya na maging tapat ako. Sa totoo lang, gusto kong gamitin ang gobyerno para makaganti sa Heavenly Martial Sect. Nakatingin sa kanya ang kamahalan at sinabi sa kanyang isip na napakatapat niya. Akalain mong sasabihin niyang nais niyang gamitin ang gobyerno para sa kanyang paghihiganti. At sinabi niya sa ating bida na oo, gusto ko rin gamitin ang iyong lakas, kaya ayos lang yon. At sinabi pa ng kamahalan sa kanya na at upang makuha ang iyong paghihiganti, hindi ka ba dapat nasa posisyon? Kung nais mong gamitin ang kapangyarihan ng gobyerno, kailangan mong hawakan ang isang posisyon sa gobyerno at maging aking manugang. Sinabi ng ating bida na tama iyon. Pero ayaw kong sumunod sa utos ng gobyerno pagkatapos maging nasa posisyon. Tumugon sa kanya ang kamahalan at sinabi na talaga. Kung ganoon, ganito na lang gawin natin. Sinabi nito sa kanya na bibigyan kita ng ranggo bilang general. At bibigyan pa kita ng pribilehiyong makapagmobilisa ng anumang tropa mula sa gobyerno kung kinakailangan upang harapin ang Heavenly Martial Troop. Seryosong sinabi ng ating bida sa kanya na gayunpaman, hindi nito mababago ang katotohanan na kailangan kong sumunod sa mga utos ng gobyerno. Sinabi sa kanya ng kamahalan na bibigyan kita ng ranggo bilang general, pero bibigyan din kita ng pribilehiyo na hindi makinig sa utos ng sinuman. Dagdag pa niya na ni ako bilang ang inyong kamahalan ay hindi magbibigay sa iyo ng mga utos. Napasabi ang ating bida sa kanyang isip na isang mahusay na alok na walang mawawala. At sinabi sa kanya ng ating bida na pero may kapalit, di ba? Nakapikit na sinabi sa kanya ng kamahalan na hanggang ikaw ay buhay pa, kapag ang ating bansa ay nasa panganib. Tiyak na kailangan mong mag-alok ng tulong. At hayaan mong bigyan kita ng isang utos. Na seryoso pa nitong sinabi sa kanyang isip na ang pagkakaroon ni Song Woo Moon bilang isang peerless master ay makakatulong sa ating bansa upang makaligtas ng mas matagal. Sinabi sa kanya ng ating bida habang nakatingin si Mara sa kanya na kung ito ay isang utos tungkol sa opisyal na pagsali sa gobyerno o pumatay ng isang tao na ayaw kong gawin, sa tingin ko ay hindi ko kayang sundin ito. Makikita ang kanilang muka na sinabi pa ni Kamahalan na siyempre. Nangako ako sa iyo na hindi ako kailanman magbibigay ng ganitong utos. Tumugon ang ating bida na nauunawaan ko. Kung ganoon, ayos lang iyon. Kailangan ko rin ang kapangyarihan ng gobyerno upang makaganti.
Napatingin si Arin sa kamahalan at sinabi sa isip na hindi ko maisip na ang prinsipe ay magbibigay kay Song Woo ng ganitong alok. Napatingin naman si Hayeo Seol sa ating bida, sinabi sa isip na tinanggap ni Young Master Song ang napakagandang alok na parang wala lang. Napahinga at napasabi naman si Mara na boring. Makikita ang silid, sinabi ni Kamahalan na kung ganoon, ibibigay ko sa iyo ang inihanda ko. At tatlong babae ang may mga dala, sinabi ng Kamahalan na ang iyong pagkakakilanlan na token at ang Royal Decree. Sword and Clothes. Habang kinukuha ng ating bida ang espada, sinabi niya na isang pagkakakilanlan na token. Posible bang makuha ko ito ng ganito kabilis? Sinabi sa kanya ni Kamahalan na ibinigay na sa akin ng aking ama ang buong otoridad. At ang aking koronasyon ay labing limang araw na lamang. Ngayon, kunin mo ang espada na ito. Tiningnan ng ating bida ang espada at sinabi na Golden Dragon. Makikita ang espada at sinabi niya na maraming salamat. Ito ay isang mahusay na espada. Habang hawak ng ating bida ang espada, sinabi niya sa kanyang isip na banal na espada. Tulad ng Dark Sword, ang Golden Dragon Sword na ito ay walang duda na isang Divine Sword. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at anim na limang kabanata.